Ang bagyong UWAN ay patuloy na mabilis na tumindi habang nagsisimula itong lumapit patungo sa dagat ng Pilipinas sa silangan ng rehiyon ng Bicol. Ang malakas na pag-ulan, malubhang hangin, at pag-surge ng bagyo ay maaari pa ring maranasan sa mga lokalidad na malayo sa punto ng landfall at sa labas ng kumpiyansa na kumpiyansa. Sumangguni sa iba pang mga panganib na nakakaapekto sa mga lugar ng lupa para sa higit pang mga detalye. Bukod dito, ang track ay maaari pa ring lumipat sa loob ng limitasyon ng kumpiyansa ng kumpiyansa. Inaasahan ni UWAN na ilipat ang kanluran sa hilagang kanluran ngayon at bukas, siyam Nobyembre, bago lumingon sa pangkalahatan ay mas hilagang kanluran sa Lunes, isa zero Nobyembre. Sa track ng track, ang center ng mata ng UWAN ay maaaring pumasa malapit sa Catanduanes bukas ng umaga at gumawa ng landfall sa timog na bahagi ng Isabela o sa hilagang bahagi ng Aurora bukas, zero siyam Nobyembre, ng gabi o Lunes ng umaga. Inaasahang landas ng UWAN na maaaring magresulta sa isang direktang hit, G, eyewall na nakakaapekto sa lugar ng hindi gumagawa ng landfall o isang senaryo ng landfall sa Catanduanes pagkatapos ng landfall. Tatalakayin ni UWAN ang bulubunduking lupain ng Hilagang Luzon at lumitaw sa Lingayen Gulf o sa baybayin ng Pangasinan o La Union sa Lunes ng umaga o hapon. Ang UWAN ay inaasahan na mabilis na tumindi at maaaring maabot ang kategorya ng Super Typhoon ngayong gabi o bukas. Bagaman ang potensyal para sa isang mas mabilis na pagpapalakas ay hindi pinasiyahan dahil sa kanais, nais na kapaligiran. Maaari rin itong gumawa ng landfall sa o malapit sa kanyang rurok na buhay na intensity. Ang pakikipag-ugnay sa lupain ay magiging sanhi ng pagpapahina ng UWAN, ngunit inaasahang mananatili ito bilang isang bagyo sa buong daanan nito sa Hilagang Luzon.